Si Lino at ang Lumilipad na Tsinelas.
Tuwing umaga, may misteryong hindi masagot si Lino.
Nay! Nawawala na naman yung isa kong tsinelas.
Lino, baka nasa ilalim na ng kama mo naman yan.
Parang may pakpak na yung tsinelas ko.
Isang linggo na itong nangyayari. Lagi na lang may isang tsinelas na biglang naglalakwatsa. Ano nga bang meron sa tsinelas ni Lino?
Di ako aalis ng bahay hanggat hindi ko nahuhuli yung tsinelas ko.
At doon niya nakita ang hindi niya inaasahan. Lumilipad pala ang tsinelas ni Lino para tumulong sa ibang batang nangangailangan.
Hindi pala siya nawawala. Tumutulong pala siya. Akala ko kung ano na.
Ya, aba, ang anak ko, mas magaling pa sa tsinelas niya.
Minsan, ang nawawala ay hindi talaga nawawala. Baka tumutulong lang sa iba.